Hello, mga kabuhay! Nandito na naman ulit ang inyong tindera. Ayan nga si Ate Amshi at saka si Alter, guys, is nag-commute na lang sila pauwi, no, dahil natulog yung aming Kuya Pansot. Tapos ayun, sabi ni Ate Amshi, parang ayaw pa nga umuwi ni Alter dahil nga laro lang laro doon sa school, no. Takbuhan dito, takbuhan doon. Kaya pawis na pawis pagbalik dito sa bahay. Pagod na pagod yan pagbalik dito sa bahay namin, guys. Grabe yung pawis, tagaktak talaga yung pawis niya. At kinukumusta ko siya kung ano yung ginawa nila, guys. Wala, hindi na naman ulit nagsabi si Alter. Basta daw, basta. Ganyan lang sagot sa akin. Hinahayaan ko na lang muna siya, guys. Hindi ko muna yung pinipilit pagsagot, no? At dahil nga nandito yung ating panel ng Marlboro, ayan na, nire-ready ko na yung ating pangbayad. Kumpleto na to kaninang umaga, guys. Kaso nga bigla ding dumating dito yung Virginia hotdog, no? At nabawasan ko nga ng 1.5. Kaya ayan, nalisang tuloy ako, no, nang maghanap ng barya dito sa ating tindahan dahil nga kulang ng 1.5. Ayan yung benta tuloy, buti na lang talaga ay nagkasya at nagbilang pa talaga ako ng mga barya dahil nga kulang pa ng 600 pesos. At ewan ko pa talaga ngayon dahil napakatumal ng pera ngayon. Totoo nga pala yung sabi nila, August daw ngayon, pahirapan sa pera, Agosto, di ba? Hulyada ba? Ganun yun pag Agosto, matumal ang iyong pera. Hulyada talaga kung saan-saan man sulok ng mundo. At ramdam din yan doon sa palengke kanina pagpunta ko at pagpaningil ko doon dahil nga hindi sila lahat nakabayad. Nung nakaraang taon din, guys, ramdam ko rin yung Agosto, no, dahil nangutang nga kami noon sa bangko, guys. Kaya mag-iisang taon na kami ngayong September dahil August yung aming release dati. Tapos ayun, mag-iisang taon na tayo ngayong September, no? Kaya napagdesisyonan namin mag-asawa na hindi muna mag-utang ngayon kasi mahirap kasi yung may utang. Sabi pa kasi ng asawa ko, yung aming daw kita dito sa tindahan at saka sa lumpiaan ay nahahati daw yung aming kita. Kaya minsan is nauubos talaga yung ating puhunan, no? Binabayad lang sa utang, naghanap buhay tayo ng nagpakahirap, no? Tapos bibigay lang natin sa mga pinagkakautangan natin. Pero pasalamat din tayo dahil nakakahiram nga tayo ng pera. Pero sa ngayon, ayan, pahinga muna tayo sa mga utang-utang, no? Kasi gusto din ng asawa ko na makakapag-ipon din kami ng savings dahil nga si Drone B next year ay magka-college na. Kaya ngayon pa lang, binabawasan na natin yung ating mga utang tapos magsimula na tayong mag-ipon, no, para pagdating ng panahon at mag-aaral na yung aking anak na dalagingging sa college, meron na tayong ipon. At magiging lesson learned na lang sa atin yung mga nagdaan nating mga panahon na Nababaon tayo sa utang. Maganda rin yung nagiging lesson learned tayo, no? Natututo tayo na magkaroon tayong mga mali sa ating buhay, kaya natututo rin tayong mag-ipon at magtipid-tipid din pag minsan. So ayan, balik na tayo dito sa aking video. Ito na yung aking mga in-order, tatlong Marlboro at saka isang Chester na red. Yan lang muna yung aking in-order, guys. Hindi muna tayo lalaki-laki yung ating kinuha ngayon, no, kasi mahihirapan na naman ulit tayo pagbalik nila. At buti na lang talaga ay hindi sila nagsabay ng Mighty ngayon. Next week pa babalik yung Mighty, kaya malaking pasalamat ko talaga na nag-iba na ng rota yung ating Mighty, no, kasi nga nahihirapan talaga tayo sa kalisod. Pag magsabay-sabay silang dalawang panel ng sigarilyo, guys, ay naku, minsan napapakamot talaga ako sa ulo ko dahil nga yung sa Mighty nga kinukuha natin ay medyo marami-rami, malaking bayarin din yun. Tapos sila din, minsan 5,000 yung aking binabayaran sa kanila. Binababaan ko na nga yung pagkuha sa kanila para hindi ako mahirapan. So ayan, merong sinasabi si Kuya dyan na kumusta daw yung aking upwards, kung nagla-login pa daw ako at nag-aano pa ako ng mga code. Sabi ko sa kanya, awa naman ng Diyos, araw-araw ako nagla-login pero hindi pa rin ako nananalo, no? At pinakita niya nga kanina sa akin yung may isa daw nanalo dito sa taga Samar. So ayan, may tinakpan ako doon sa likod ko dahil nga ay natagusan na ako, guys. Hindi ko pa siya napansin na mayroon na pala tayong tagos, no? Ayan, si Amshi na nga yung pinapabantay ko dito sa tindahan dahil nga magpapalit tayo ng sarwal. So ayan, habang ako'y nagpapalit ng aking sarwal, guys, nakita ko nga si Alter doon sa sala at pahiga-higa siya, no? Nahiga kaming dalawa, guys, at nakatulog kaming dalawa, pero saglit lang naman yung tulog namin. Idlip lang yung sa akin, si Alter ay nakatulog siya. Kaya ngayon, hindi siya nakasama nung naningil na kami papunta ng Paranas, no? Tingnan mo yung pagmumukha ko dyan. Tulog pa ako, no? Gusto ko pang matulog pero kailangan natin gumising at maningil ngayong araw at ngayong hapon. Ayan, at panigurado mamaya pag nagising yun si Alter, guys, sigurado iiyak na naman ulit yun dahil hindi nga siya nakasama ngayon. Tatlo lang pala kaming nandito, no? Si Ardel, si Kuya Pansot, at saka ako. Ayan, at nandito na nga tayo sa palengke. Si Ardel sumama yan siya dahil meron daw siyang bibilhin. So ayun nga guys, yung isa kong sinisingil doon sa una kong dinaanan ay hindi siya nagbayad dahil nga yung ating lumpia wrapper ay hindi nabawasan. Bukas na lang daw siyang magbayad, no, dahil walang benta nga at matumal talaga ngayong araw na ito. At buti na lang talaga dito sa iba kong Suki Loves ay meron silang benta at nakabayad din sila ngayong araw, no, at meron tayong ibibili ng harina. So ayun nga guys, no, isang harina lang yung nabili ko at Solane dahil nga konti lang yung aking napaningil ngayon at buti na lang talaga doon sa aking binibilhan ng harina ay nagpapautang, kaya ayun, nag-utang na rin ako ng dalawang sako, no. So ayan, dito na tayo sa aking video. Itong dalawa ko ditong followers, ayan yung dalawang marites dito, nagmamaritisan muna kami, no, bago ako bigyan ng pera. Tuwang-tuwa naman silang dalawa nga dahil nga shinout out ko sila at nakita nila yung aking upload kahapon na kasama silang dalawa. O tingnan mo yung isa, nahiya pa at hindi na nga siya nagpakita dito dahil hindi ko raw inedit yung kanyang pagmumukha. Napayan siya doon sa aking video, no? Nahiya daw siya dahil pangit daw. Sabi ko, "Hindi naman, maganda naman, uy." Sabi ko, "Ikaw lang nagsasabi na pangit, pero napakaganda ng kuha niya doon." So ayan nga guys, no, tinatanong ko sila kung mag-order pa ba sila bukas. Sabi nila konti lang daw yung orderin nila, pakonti ng pakonti yung ating mga order ngayong araw, no, dahil nga is napakatumal. So ayan na nga si Kuya Ardel, nagpapabili sa akin ng pipino dahil nga is gagamitin daw nila bukas sa kanilang cookery. Ayan, bibili sila ng pipino na isa at ayan, binilhan ko na nga lang siya ng pipino din dyan. At nandito na naman ulit ako sa kabila. Ayan, siningil natin. Isa lang yung kanyang binayaran, 375 lang yung binayaran. Bukas na lang din daw kasi nga meron pang natira na lumpia wrapper. At hindi rin pala kami ngayon bumili ng tinapay dahil nga marami pa ng tinapay doon at medyo matumal din yung ating tinapay ngayon at pinapaubos ko muna yung mga tinapay na naka-stock doon kasi nga pag bibili na naman ulit tayo ng bago ay hindi na naman ulit yon maubos. Kaya mga next day pa siguro tayo bibili ng tinapay. So ayan, at dumaan nga kami dito sa 7-Eleven, no. Bibilhan lang ako ng tissue dito at bibilhan ko na rin si Alter ng chichirya at baka nga iiyak iyon ang batang iyon pag nagising doon na wala na kami at naningil na kami. Minsan kasi guys is super iyak niya, no, at sinisisi niya ako bakit hindi ko daw siya ginigising. Eh, ang sarap kaya ng tulog niya kanina doon. Kaya hindi ko na siya inabala, no, at hindi ko na siya talaga ginising dahil nga pagod na pagod daw yun sabi ni Ate Amshi dahil laro ng laro, takbo ng takbo doon sa school. So ayun, pagdating namin dito sa 7-Eleven guys, wala na yung tissue na ginagamit ko, no, kaya ibang tissue na lang yung binili ko guys. Mas mura kasi dito yung tissue nila. Ayan din, pumasok din yung anak ko dyan, si Kuya Dritz, dahil nga sumakay sila sa aming motor, pati yung pinsan niya na si Kuya Justin, sumakay din dyan, kaya medyo marami kaming nandito sa aming sidecar ngayon. Ayun, binilhan ko siya ng sweet corn na chichirya. 30 pesos lang naman yun. Bumili ako guys, no, kasi nga baka iiyak yun pag wala tayong pasalubong. Ayan si Kuya Dretch at saka si Kuya Justin, nakalibre din sila ng pamasahe dahil nga nakasakay dito sa ating motor. O, di ba? Tawang-tawa din sila sa <laughs> kanilang mga pagmumukha dito sa aking video, o, di ba? Enjoy na enjoy at yung mga pinamasahe nila guys, pinabili din nila ng maiinom doon sa 7-Eleven, no? So ayan, nandito na tayo sa Buray, no? Ayan, magpa-parking muna doon sila sa gilid at inaantay ko nga na ibigay ni Ate Gisa yung benta ng ating lumpia wrapper. Tapos nagtitingin-tingin ako ng maiuulam namin, kaso lang meron na pala kaming ulam doon dahil nga may naglako kanina ng punaw.
Ayan, nagtingin ako ng ulam dito. Ayan nga, hindi kami nakabili ng ano guys, yung harina. Pagbalik na lang dahil kulang yung aming pera. Pauwi muna tayo at binilhan ko na rin si Alter ng saging kasi favorite din niya ng saging. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Paalam, bye-bye!